Pikit lang ah. Yung nagam mo?
Girl po.
Ganyan. Yung mga ginagawa mo, hindi mo alam?
Hindi.
Hindi mo alam? Patingin mo ng kamay mo, no? Benit esponsami Teodorum aram akdam maksidam Adonai sadak sidak nun pasin Jesus upang hindi makatakot makatakas kung sino man ang sumasanib sa namiminsala sa taong ito. Exact, pertimate ego mong pinakuan po. Kaya bago nyo na. Physical, pandoktor, spiritual, bate, usog, balis, engkanto, elemento, demonyo, bad spirit, masamang espiritu, sa bahay, hmm. Itim, kulam, kulam, barang, sawiri. Tama mo. Tama pa mo. May kulam? Pikit. Huwag ka magmumulat, ha? Huwag ka magmumulat. Pikit lang. Deberus na Adonai, Jehovah Elohim, sumakay at makipag-usap. Makam matamiak mekilernam. Sundin mo ako at sukuan, pumasok ka sa katawan. Ikaw na sumasanib sa batang ito. Fuh! Pasok!
Ah!
Ah! Pwede makausap?
Oh!
Pwede makausap? Pwede hindi? Ha? Lalaban!
Hindi po.
Ano, bakit ka sumasanib?
Mabait po.
Tao ka, espiritu, engkanto, elemento, demonyo. Publi, publi. Palaksak! Hindi mo ko kakayanin. Magkukulam ka, mga barang. Kulam, barang.
Sige. Ano? Lalayas ka yan, hindi?
Lalayas na po.
Mangkukulam ka? Tao, hindi. Tao, hindi. Sagot.
Tao po.
Kapitbahay, malayo. Okay mo. Kapitbahay, malayo.
Mm, malayo po. Nandito po ako sa tirahan po nilang barangay.
Bakit mo ginagambala?
Mabait po siya.
Galit, inggit, kusunada mo.
Mm, inggit, inggit po.
Ha? Papatayin mo ito.
Hindi po, papagalingin ko na lang.
Anong kinikita mo?
Po?
Anong kinikita mo? Sampalin kita, tignan mo.
Mabait po.
Mabait. Yun lang ang dahilan mo. Mababaw ang dahilan. May pinakain ka rito, may pinainom?
Mm, ah, wala po.
Anong ginawa mo? Dasal, ritual, palipad-angin.
Mm, mm, dasal po.
Bilis! Tanggalin mo. Tanggalin mo yung dasal mo. Baklas. Umayos ka ng maayos. Exact na din. Mm, mm, bulag ka. Ilan ang pinatay mo?
Wala pa po.
Bata, matanda.
Wala pa po. Ay, yung araw ko po, matanda po.
Ikaw naman kukulam ka. Bata, matanda ka.
Matanda po. Ako po si Juan.
Hop, huwag ka magbabanggit ng pangalan.
Opo. Okay.
Hindi ko na alam ang pangalan mo. Sige. Tanggalin mo na nilagay mo lahat nilagay mo. Matagal lang ka na sumasanib dito?
Mm, ngayon, hindi po.
Matagal na?
Bago lang po. Ah, three days pa lang po.
Gusto mong patayin kita ngayon?
Hindi po.
Ha?
Magbabago na po ako.
Pag nahuli, magbabagaw. Patayin na lang kita. Tanggalin mo lahat mo na yan. Matagal ka nang nangungulam?
Hindi po. Bago lang po.
Huwag mo ako lilangin matanda ka, ha? Sige, eh, tanggal. Ngayon mo ipakita ang lakas mo. Oo. Kung ano sumasanib dyan. Eh, kala mo wal, in, wala kang katapat? Kala mo ikaw na malakas? Ha? Oh, sino mas malakas?
Ikaw po.
Ang Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Po! Mm. Oh, ano? Sinong gabay mo? Satanas? Sinong gabay mo? Si Lucifer? Ha?
Bata na po.
Si Satanas?
Opo.
Tangina, Satanas ka? Ilang, ilang beses na tayo naglalaban, Satanas ka? Oh, tanggalin mo. Hindi ka maliligtas ni Satanas niyan. Nililang ka na ni Satanas para may kasama siyang matupok. Kasi malapit na magwakas ang sanlibutan ito. Ano? Hmm. Sige, tanggalin.
Taga saan ka mangkukulam ka? Taga saan?
Kasalatan po.
Ha?
Kasalatan po.
Ilang kumukulam dito?
Isa lang po.
Isa.
Opo.
Matanda.
Matanda po.
Ilang taon ka na?
Oh, seventy-three po.
Oh, seventy-three. Lakas-lakas mo pa. Ilan na pinatay mo?
Wala po.
Umamin ka, papatayin kita.
Wala ba po? Ito po lang po.
Ilan na pinatay mo?
Ito po lang po, promise po.
Ito pa lang ang papatayin mo sana.
Hindi po, opo. Yun po, opo.
Ha? Ay, tarantado ka. Papatay na lang kita. Papatay mo pala ito, hindi papatay na lang kita, ano? Bilisan mo!
Po.
Matagal mo nang ginagawa sa kanya?
Hindi po, bago lang po.
May makasamahan ka? Wala.
Wala po.
Tanggalin mo, ha? Ano? Bibitawan mo to, papatay na lang kita mangkukulam ka.
Bibitawan ko na lang po.
Ha?
Bibitawan ko na lang po.
Baka bumalik na naman sa akin to.
Hindi po, promise po yun.
Babalik, hindi.
Hindi na po, hindi na po babalik.
Ha? Siguraduhin mo na hindi ka babalik dahil papatay kita pag nag-cross ang landas natin.
Opo, opo.
Ha? Ay, alam, alam, alam na ng Diyos kung sino ka.
Opo.
Hindi ko na alam ang pangalan kung sino ka mangkukulam ka.
Opo.
Baka mademanda pa ako pag maalam ko pangalan mo eh. Gusto ko lang tanggalin mo yung nilagay mo. Bakit mo nagawa sa kanya?
Naiinggit po kasi ako po. Ang bait po kasi na bata yan.
Hindi lang naman sa mababait ang kailangang inaano nyo eh. Eh, tayo na lang maglaban. Gusto mo?
Hindi.
Ha? Gusto mo maglaro?
Bibitawan ko na lang po.
Ha? Gusto mo ikulong kita sa bote?
Bibitawan ko na. Hindi po.
Ha?
Hindi na po, magbabago na po ako.
Anak ng tipak lang. Kapag nahuli, magbabago. Ano? Pag pinakawalan, gagawa na naman. Huwag niyo akong pinagdilim. Papatayin ko kayo talaga mangkukulam kayo. Ha? Kung mapatay ako ng mangkukulam, utos yan sa taas.
Hindi po.
Ha?
Opo, magbabago na po.
Tanggalin mo. Wala kang pinakain, wala pinainom.
Wala po.
Promise.
Opo, promise.
Ikaw, nanay, matanda ka na, ha? Alam mo na yung tama't mali, ano? Ha?
Opo.
Yung ginagawa mo, mas mabuti ba yan?
Hindi, hindi na.
Kasamaan yan, ano? Kasi nagbibigay ka ng sakit. Layunin sa Satanas yan, yung magbigay ng sakit.
Opo.
Hmm. Gusto mong sumama kay Satanas?
Hindi, hindi po.
Ha?
Hindi na po. Magbabago na po.
Gusto mong ipatapon kita sa kailaliman ng lupa? Sa kailaliman ng kan, sa kadagat-dagatang apoy?
Hindi. Hindi po. Hindi po.
Ha?
Hindi po.
Nugutong kay espiritu mo, itapon kita sa impyerno?
Magbabago na po ako.
Ha?
Pag nahuli kayo, ganyan-ganyan kayo, no?
Mm.
Sige, tanggalin mo. Sino pang nilagyan mo sa pamilya nito? Amin ka sa akin lahat.
Wala po.
Ha?
Wala na po.
Taga ano kayo po?
Loro po.
Yung taga-Kawayan Isuno kuya.
Loro po ang Pero taga-Kawayan siya.
Malayo pa. Malayo pa itong mga to, ha? Hmm.
Sa baryo niya po yung gumagawa sa kanya kuya.
Ha?
Sa taga-baryo niya po yung gumagawa sa kanya.
Taga-baryo ka din ng gumagawa.
Ah.
Forest kuya.
Tanggalin mo.
Forest.
Malayo ka? Kapit bahay.
Malayo po ako sa bahay po nila.
Malayo nila. Dalawang kanto, tatlong kanto, isang kanto.
Pangalawa, um, pangatlong kanto po.
Tanggalin mo. Hindi ka na babalik.
Hindi na po talaga po. Hindi na po.
O siya, tanggapin mo ang apat na krus na kamatayan mo. Tawarin mo ako, ma. Patayin na magkulam to. Itumba mo na. Hmm. Wala, magkulam ka. Tapos yung impyerno. Gising! Hoy! Gising! Galing ka na. Hintay ka na.